So mao to, nagdali-dali na lang kog balik diri kay gitawag ko ngadto sa katong toy naghikay bitaw ngadto. Ya. Maikod man ta uy. Niguro kog sibat. <laughs> Unsa ito angat to, dong? Unsa ito angat to? Kasal? Unsa birthday, kasal? Graduation? Graduate?
Graduation.
Oh, graduate lagi. Kuy mo ko. Asa naman ka?
Manila. Dapat ako.
Kasi ah,
Huwebes na siya.
Kasi kauban mo.
Taga Pangko, taga Bunawan ko.
Ah, uban kaniya. Katuod ka nga to.
Na may taga Bunawan po.
Nang biyaan ka, saag ka.
Di, mo nga rin teksa man hapon.
Ah,
Bunawan.
Wala may pangadto.
Na birthday kay nila taga ito ba?
So ayun guys, nakaabot na ko diri sa amo ah, sa relocation area. 'Di ba? Pinagpawisan ako doon. And then she asked me when I walk around, I see my darling. Ah, ayaw lagi mo pag-away. Ah, mag-away lagi sila, uy. Dili lagi pwede mag-away. Ayo sumogadong.
Nabulog kanina. Nabulog kanina.
Ah, mag-away lagi sila. <laughs> Ah, mag-away lagi sila.
Sila lang na ato pa vlog oy.
Okay, kago man jud, panguli na lang mo eh. Nagtaba-taba naman mo eh. Ah.